Ang tao ay hindi nakadepende ang buhay sa ibang tao. Ang tao ay niloob ng Diyos na tumindig sa kanyang mga paa. Subalit ang kanyang lakas, ang kanyang buhay ay dapat nakadepende sa Panginoon. Hindi nakadepende sa ibang tao, kundi nakadepende sa Diyos. Gayunpaman, kahit tayo'y nakadepende sa Diyos, hindi rin naman dapat palaging dinidikta ng Diyos ang lahat ng dapat nating gawin. In short, sa ating pananampalataya, kailangan tayong maging mature. Kinakailangan ng ating pananampalataya ay isang personal conviction o isang pagnanais ng ating kalooban, hindi idinidikta ng ibang tao, hindi idinidikta ng takot, hindi nakadepende sa anumang bagay, kundi sa iyong kagustuhang tunay na sumunod sa Panginoon, tunay na kumapit sa Kanya, tunay na panghawakan ang utos ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila sa kanya, at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sino mang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salapi, maipatapos iyon? Baka mailagay ang mga pundasyon, ngunit hindi naman maipatapos, siya'y kukutyain ng lahat ng makakita nito. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito pero hindi na ipatapos. O sinong hari ang makikipagdigma sa kapwa-hari nang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang sampun libo niyang kawal ay maisasagupa sa kalaban na may dalawampun libong tauhan? At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kanyang buhay.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw din sa mga sumusubaybay sa ating live streaming. Alam po ninyo, para sa akin, ang pinaka nakakairitang marinig na salita sa isang tao ay ito: hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Nakakairita kasi hindi totoo. Dahil bago pa ako dumating sa buhay mo, buhay ka na, wag ako. Ang totoo, ang tao ay hindi nakadepende ang buhay sa ibang tao. Ang tao ay niloob ng Diyos na tumindig sa kanyang mga paa. Subalit, ang kanyang lakas, ang kanyang buhay ay dapat nakadepende sa Panginoon. Hindi nakadepende sa ibang tao, kundi nakadepende sa Diyos. Gayunpaman, kahit tayo'y nakadepende sa Diyos, hindi rin naman dapat palaging dinidikta ng Diyos ang lahat ng dapat nating gawin. In short, sa ating pananampalataya, kailangan tayong maging mature. Kinakailangan ng ating pananampalataya ay isang personal conviction o isang pagnanais ng ating kalooban, hindi idinidikta ng ibang tao, hindi idinidikta ng takot, hindi nakadepende sa anumang bagay, kundi sa iyong kagustuhang tunay na sumunod sa Panginoon, tunay na kumapit sa Kanya, tunay na panghawakan ang utos ng Diyos. Kaya nga po sinasabi ni San Pablo sa unang pagbasang ngayon, mga minamahal, higit na kailangang maging masunurin kayo ngayon kaysa nung kasama ninyo ako. Madali kasing sumunod kapag nakikita tayo ng mga taong nagpapasunod sa atin. Di po ba? Nung buhay ang inyong mga magulang, nung kasama pa ninyo ang inyong mga magulang, sinusunod natin yung mga mabuting ipinagagawa sa atin. Pero nung nawala na tayo sa poder nila, para na tayong mga pakawala. Di po ba? Subalit, ang panawagan ni San Pablo, kahit hindi ninyo ako nakikita, sumunod pa rin kayo sa Panginoon. Gawin pa rin ninyo ang inyong mabuti. Ang kung ano ang mabuti. Ang pagiging mabuti ay hindi nakadepende sa kung sino ang nag-uutos nito. Ang paggawa ng mabuti ay nakadepende sa mabuting kalooban na nahubog sa iyo nung panahong kasama mo ang nagtuturo sa iyo.
Sapagkat darating ang panahon, yung taong nagturo sa'yo, aalis din yan, mawawala din yan. Alam po ninyo, yan ang bilin ko palagi sa mga kabataang hinahawakan ko. Huwag kayong dumepende sa akin. Kung anong natutunan ninyo, dapat makita sa inyo kahit wala na ako. Dapat gawin pa rin ninyo kahit hindi na ninyo ako nakikita. At naniniwala ako, sinabi rin sa inyo ng mga magulang nyo yan. Pagka wala na ako, sana lahat ng natutunan mo, gawin mo pa rin. At gayon din naman sa bawat pagdiriwang natin ng banal na misa, napakadaling magpakabuti, napakadaling magsalita ng amen kapag tayo'y nasa loob ng simbahan. Subalit paano kung wala ng krusipiho? Paano kung wala na ang simbahang pinapasukan mo? Paglabas mo ng simbahang ito, ang tanong, ang oo mo ba'y oo pa rin? Ang pagsunod mo ba'y pagsunod pa rin? Ang pagpapakabuti mo ba'y pagpapakabuti pa rin? Kaya ang sinasabi ng Panginoon, hindi magiging handang sumunod sa akin ang sino mang nagpapahalaga sa kanyang sarili kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kanyang buhay, hindi maaaring maging alagad ko ang sino man. Hindi niya sinasabing itakwil natin ang ating mga mahal sa buhay. Hindi niya sinasabing iwanan natin ang ating mga pamilya para lang makasunod tayo sa Kanya. Ang sinasabi lang ng Panginoon, dapat maging mature tayo. Hindi nakadepende sa sitwasyon, hindi nakadepende sa taong nagpapasunod, hindi nakadepende sa pari, hindi nakadepende sa magulang ang pagpapakabuti at ang pagsunod natin sa Panginoon. Ito ay dapat nakaugat sa masidhing pagnanasa natin na mahalin ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsunod. Si San Carlos Borromeo na ipinagdiriwang natin ngayon, isang obispo. Kung tutuusin, parang bilang leader, wala naman siyang dapat sundin. Di ba? Kasi obispo na siya. Pero ano ang nanaig sa kanya? Ang sundin ang kalooban ng Diyos. Noong panahong nagkaroon ng epidemya, lahat ng mga tao, dahil nakakahawa yung mga sakit, lalo na yung mga leader ng lipunan noong panahon niya, nag-alisan kasi ayaw nilang mahawa. Iniwan yung bayan na nagdurusa at yung ibang mga leader sibiko ay nag-alisan na. Subalit si San Carlos Borromeo, bilang isang tapat na lingkod ng Panginoon, nanatili upang siguraduhin ang lahat ng mga nahihirapan ay may makain, upang siguraduhin na ang lahat ng mga paring nasa kanyang pangangalaga ay Natutulungan. At sila, bilang mga pari at obispo ng lugar na yon, nag-aalay pa rin ng misa kahit mayroong epidemya, kahit may nakakahawang sakit. Pinagpatuloy nila ang paggawa ng mabuti kahit hindi sila nakikita ng iba, kahit walang nagdidikta sa kanila kung ano ang pwedeng gawin. Sa panahong ito ng pandemya, nawa ito maging inspirasyon natin. Mata- pagkatapos ng Bagyong Rolly, maghihintay pa ba tayo ng mga panawagan para tumulong tayo sa nangangailangan? Hihintayin pa ba natin may magsabi sa atin kung ano ang dapat nating gawin? Aba naman, nakakahiya naman. Hindi na tayo bata para idikta sa atin kung ano yung mabuting dapat nating gawin. We are meant to be spiritually mature. Hindi nakadepende sa ibang tao ang ating buhay. Hindi nakadepende sa ibang tao ang ating pagsunod sa Diyos. Ito ay dapat nakaugat sa ating masidhing pagnanasa na mahalin ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Kanya. Amen.
Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi na matatagpuan ninyo sa ibang, iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos. At ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa number one Catholic app in the world, ang Hallow. four hundred thousand po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang Sa Madaling Sabi.